Yan mga katambay, for today's video ay magluluto tayo ng sopas. Yan, open natin yung silin, tapos painitin yung kawali at maglalagay ako ng mantika. Ayan mga tambay, nilagay ko na yung bawang at saka sibuyas, pinagsabay ko na. Ayan, nilagay ko na yung sahog niya na pinakuluan na manok. Tapos hinimay lang dahil nasunog na yung bawang. Ayan, naglagay ako ng dalawang pan durog na paminta. Ayan, hotdog. Lagay din ako ng hotdog. Tapos konting asin. Ayan, lagyan din natin ng star margarine para pangpakulay sa sabaw at pangpasarap na rin to. Ayan, tubig. Carrots. Lagay na rin natin yung carrots para sabay-sabay na silang maluto. Ayan, kumulo na mga katambay. Lalagay ko na yung macaroni na napakuluan na rin. Yan, lagyan natin ng evap para manamis-tamis yung sabaw ng ating sopas para sa malamig na panahon. Sobrang lamig mga katambay. Ayan, apat na egg, ang nilagang itlog.
Yan. Punong-puno ang ating kawali mga katambay. Ayan, kumulo na, panghuli. Lagay na natin yung nahiwang repolyo. At pagkatapos nito mga katambay ay okay na ang ating mainit na sabaw ng sopas. Tara, katambay. Okay na mga katambay. Ayan na. Tara mga katambay, kain tayo ng sopas. Okay.